Ayan guys, nasa Malawmawan Beach tayo. Ayan. Ayan ang Malawmawan Beach. Ayan. Tayo, tingnan natin dito. Kasi dinidevelop na to guys. Ang ganda. Ayan. Dito ang dulo guys. Yan. Dito oh. Maalon dito. Dito sa kabila, matatahimik guys ang, ang alon. Ayan. Ang ganda. Ayan. Pag ano yan guys, yung kulay white doon, ang ganda ng ano dyan. Tsaka ano, white sand na siya. Ayan guys, ang ganda ng isla. Malawmawan. Ayan. Ayan, ang init guys. Katanghalian tapat. Ayan. Ayan dyan guys. Ang ganda. Dito tayo. Oh. Oh. Ayan, yung may white doon, pwede ka doon pumunta roon. Doon, oh. May kulay white doon. Ayan, maganda yan dyan. Ayan, ang ganda-ganda ng ano. Malawmawan. Wala masyadong tao dito guys. Ayan, wala masyadong tao. Parang sinulo namin ngayon ang isla, Sabado. Ayan. Ayan.